May huli, may huli. May huli na. Ba, may huli nga ano. O, tangina, ang laki. Oh. <laughs> Nakahuli nga.
Hmm.
<laughs> Kalain mo. <laughs> one zero. <laughs>
One zero. Nagsimula na sila.
Andiyan na sila.
Lumalanding na. Sandali lang, tanggalin ko.
Yan ang sariwang-sariwang isda.
Hmm. Sulit mo kaagad ito mamaya.
<laughs>
<laughs>
Kalain mo, nakaisa na. Ito na lang lagayan natin.
Mahirap na ito, matagas na ko eh.
Maliit kasi yung ano.
Hindi, mahirap talagang tanggalin ito, tuloy.
<coughs>
Dapat may pliers pala tayo.
Naku, natanggal na naman.
Ay, naputol. Mahirap tanggalin talaga sa isdang yan yung ano.
Well,
Hindi, pangit yung pagkakatali ng, ng kawil ko.
Yan, nakahuli na kami oh.
isa.
Hindi na nasiro. Ano ang tawag sa isdang yan? Parang malaking, ha?
Bakuko!
Parang malaking manabon.
Bakuko. Eh, magkano ang kilo niyan sa atin? Uh, bale, ito pa.
Ayos na yun.
Malalaki na yan. Marami na yan, ibig sabihin.
Puro ganyan mahuli mo kahit mga lima, sampu.
Waga na eh.
Yan, liwanag na nga agad eh.
Mag-juice kayo, yun.
Ito may huli na naman, oh. <laughs> Pangalawa. Ah, medyo maliit lang siguro kuya kaya hindi naramdaman.
Hmm. Eh, hindi ko naramdaman. Sabi ko ba?
Kuya, ano yung mga to?
<coughs>
Na ano siya?
Oh, baka di kayo maniwala.
Hindi lang.
Ito yung isa kanina, oh. Ayun yung pangalawa.
Dagdagan natin habang makubit pa. Ganun kasi yan.
Dalawa na tayo, nakadalawa na.
Hindi yung mabigat.
Yan, ihahagis na. Yun.
Sumabit, kuya.
Bakit mo?
Ganda ng sunset.
Ano, ganyan ha. Pag alam mong gumagalaw. Hmm.
Ngayon, hawak ko na. Baka may mahuhuli na uli.
Yan.
<coughs>
Ah, dadaan na yung dito, dito.
Ayun pa isa mahuli namin, no. <laughs> Parang lapit. <laughs>
<laughs> Kalapit kasi.
Oo, pagka ikinabit eh, baka sabihin mo, <coughs> kuya, ano mo yun? Ang bigat. Mahirap hatakin yan. Siya.
Parang marami isda dito kasi magliliwanag na, no.
Hmm. Malapit siya na sila.
Ganito yung mga huli mo nung nakaraan kanina, nung nakaraan ah.
Oo.
Dapat kasi na ito kinakaliskisan eh.
Yan, sariwa yan.
Mabilis nakahuli eh. Ilang minuto lang eh.
Sunod-sunod yan. Basta yung bakuko na yan. Maganda yung pinakamalaking bakuko mahuli natin.
Hmm.
Tulad ng huli ng Berting.
Pag lumubog yung <laughs> palitaw ni Kuya, meron yan.
Pag, pag ay hinila, pag hinila na yan, dala-dala yun.
Sige na, tama na lubat ako. Ano? Inshallah.
Hmm.